Dito tayo sa Clark International Airport. Andito na po ating mga pinakagwapong sa estudyante. Ay, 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 ayan na. Pasok. <laughs> Oh, di ba? Grabe, sosyal. Welcome aboard and welcome to Metro Manila. So welcome sa Luzon, no? Si si Kyle Janesi at saka si Nino Balaba. Yan. So dito tayo, guys. Hi guys. Uh, pak, mga gwapo ng Siargao. Andito po na sila. Andito na po ang uh, kompleto ng ating grupo mula po ng Siargao, uh, Surigao del Norte, si Nino Balaba and Kyle Andre Genesis, Genesi. Genesi. Yan. Actually guys, sila po ay classmate, batchmate talaga. Guys, welcome aboard sa our seminary. Si Kyle dito sa Dorm one. Dumating na guys ang ating uh, housemates mula po sa Siargao City. Oh, Siargao, <laughs> Surigao del Norte. Na pinagwapo guys, oh. Kyle Hinese and Nino Balaba. Pak. Oh, di ba? Here you are. From Siargao City, ang uh, heartthrob ng Siargao. Nino Balaba. <laughs> Okay, welcome, uh, Nena. Uh, come to our seminary, Clerics of Saint Paul Barnabite Fathers, Marikina City. <laughs>